Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli, si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang katanungan po ng ating kasamang magsasabong na taga Calamba, Laguna. Ito po yung tanong niya, ano? Sir Laban Sabungero, nagkondisyon po kami. Pero yung manok namin ay namimili po ng kinakain. Ito lang po yung kinakain niya, yung concentrate. Ayaw niya nang kumain ng power pellets. Eh, paano ba ito? Anong gagawin namin ito dahil nakakondisyon na nga? Lalaban na namin. So ito po yung sagot ko sa inyo, ano, sir, ng taga Calamba, Laguna, ano. Definitely, mayroon talagang instances na magkakaroon ng ganyan kasi may mga process yan eh. So sayang, ano, kinukondisyon nyo na, ilalaban, tapos namimili na. So meaning to say, wag nyo na pong ilaban pagka ganyan. Hintayin ninyo na bubuka yung manok ninyo or talagang kakain siya ng todo sa pagkain niya. So una, ito po yung sagot ko niyan, ano. Supposed to be, pag nagkondisyon kayo, pinaka the best talaga ay galing kayo ng pre-con. Kasi ang pre-con, preconditioning, doon nyo na sasanayin yung manok ninyo sa pakain niya. So baka hindi po sanay yung manok ninyo sa pakain ninyo, and then ilalaban nyo na kaagad. Araw-araw yan nagbabago ang sistema ng manok. Ayan po. So sa preconditioning, doon binibigyan ng exercise, binibigyan ng sinasanay sa patuka. Kaya ganyan po, no, sa preconditioning. So mga kasabong, ano, pagka hindi po nagkakain ang inyong manok sa time ng conditioning ay hindi po magkakaroon ng magandang katawan yan. Yung palo po ng manok ninyo ay talagang nagbabase po yan sa katawan ng manok ninyo. Maliban na lang kung ang manok ninyo ay hindi po hybrid, ano? Kasi sa ngayon hybrid na yung manok. Built-in na po sa manok mga kasabong ang kanyang fighting skills and ability. Pag in-exercise ninyo, dinadagdagan nyo na lang yan o binibigyan nyo ng turok. Kumbaga, dinadagdagan nyo na lang. Ayan po. So mga kasabong, pagka ganyan, Ang ginagawa po namin, pag ayaw magkain po ang manok, ay dito pa lang po sa, kahit hindi sa preconditioning o dito pa lang po sa sistema ng aming pagpapakain, ano, mayroon kaming tinatawag na 5 minutes lang ang pakain namin. Pagtapos ng 5 minutes, kinukuha na namin yan. Para yung manok hindi po masanay na hindi po bibilis ng kain. Or, wag ninyong babaran ng pagkain na nakikita niya dyan sa patukaan niya dahil masasana yan na ayaw ubusin. Ganun po. Kunin po ninyo na walang leftovers right after ng 5 minutes. Or, ang pangalawa po namin na ginagawa ay yung manok namin, weekly po, mayroon kaming tinatawag na fasting. Ito po yung fasting na to, hindi po namin pinapakain sa oras ng kanyang pakain. Example na lang sa amin or sa akin na lang. Kada linggo, every Sunday talaga akong nagpa-fasting sa hapon. Sinasadya ko yan. Alam niyo kung bakit. Sa umaga lang ako nagpapakain kasi pagka alas 10 yan, pupunta ako ng sabungan na. So hapon, di na ako magpapakain. That's fasting. Ano ang makukuha sa fasting? So makukuha mo sa fasting, mga kasabong, nakakatipid ka ng patuka mo. Pangalawa, pagka nasanay yung manok mo sa fasting, pagka inilaban mo na empty yan, hindi po magugrogi ang manok mo. Na masanay po yan sa empty yung ano niya, katawan niya. Kasi sanay siya sa tinatawag na fasting, no? Pangatlong makukuha mo dyan ay ang yung nare-regulate yung appetite niya. Kinabukasan, pag pinakain mo yan, talagang gagaganahan yan sa kain, sa pagtuka. Ayan po. Kasi po mga kasabong, may mga manok na hindi sanay na pagka inilaban mo, sa araw ng laban, pagka empty sila kung minsan, nasa shock yan sila. Nagkakaroon ng hindi magandang pangitain. Kung makita ninyo mga kasabong, yung ilalaban ninyo, tumatakbo ng tumatakbo pag inililimber ninyo, parang nasa shock siya. Dahil ang katawan naman ng manok panabong hindi sanay sa walang kain. Ganon po. Ganon po ang makukuha mo sa fasting. So, nagpa-fasting kami.
Or pagka hindi talaga kumain yung manok niyo, gusto ninyong ilaban, dahil namimili nga ng concentrate lang, ayaw ng power pellets. Pagka hindi nyo pinakain ng power pellets yan, hindi talaga bubuka at hindi magkakaroon ng magandang muscle yung manok ninyo. Ayan. So, ang gagawin ninyo, unahin ninyo ipakain yung pellets bago ang concentrate kung namimili siya. Ganun na lang po ang remedy niyan. Again mga kasabong, sana'y nasagot ko ang katanungan po ng ating kasamang magsasabong na taga Calamba, Laguna. Na ito yung tanong niya, sa conditioning sir, pinipili lang ang kinakain ng aking manok pansabong. Concentrate lang po, ayaw na ng power pellets. Again mga kasabong, inanyayahan ko po kayo na mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At least, mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. Dahil dito sa channel natin, walang picture-picture, puro gawain ng mga magiting na magsasabong. Maraming salamat po sa inyo.